Hello po mga kalaki! Good morning po sa ating lahat. Alas 11 na po ng umaga. At syempre po pag ganitong 11 a.m., tutok na mga kalaki dahil narito na po ang mga kumpletong digit po ng mga 642 Pilipinas, 45, 49, 55 at 58 at mga lottery po dyan sa abroad. Mamimigay po tayo ng mga tips at mga ideas po para po sa ating mga lucky followers po na mahihilig po lumaban po sa mga lucky numbers. Ano po. Kaya mga kalaki, tutok na rito dahil ngayon po ibibigay ko na po ang mga pwede nating tayaan dyan sa mga laban natin sa Lotto Pilipinas at abroad. Kaya kung ready ka na, halika na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas, sa buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? At syempre, di ba? Lahat naman tayo nagnanais tayong manalo, nagnanais tayong palarin, nais natin talagang guminhawa buhay natin. Kaya nga, ang mga Pilipino talaga, di ba, talagang sumusubok. At ang maganda nito, alam nyo ba, sa aming pong vlog na to, hindi po sa nagyayabang kami. Marami po tayong napanalo. At patuloy pa rin po tayong namimigay sa mga naniniwala po sa amin na wala po itong pilitan. Sa mga naniniwala po sa amin. At ang gusto namin ni Lola Carmen, lahat po tayo manalo. Marami pong hindi nananalo, alam po namin yon. Pero ang importante po, nakakapagpanalo tayo. Yun ang mahalaga, nakakatulong tayo. Malay mo naman ngayong araw na to, ngayong alas 11 ng umaga, habang kumakain ka ng tanghalian at makuha mo ang mga lucky numbers namin, ikaw pala ang mananalo ngayon. Kaya kunin mo na ang 10-digit lucky numbers abroad. Ang 10-digit lucky numbers mo ay number 38, number 29, number 42, number 53, number 55, number 61, number 48, number 27, number 34, at number 18. Ayan po yung 10-digit lucky numbers abroad. At ito naman po ang 8-digit lucky numbers abroad. Ang 8-digit lucky numbers mo ay number 31, number 26, number 22, number 23, number 19, number 38, number 10, at number 20, ano to? Number 20. Ayan. At syempre po mga kalaki, eto naman po ang 7-digit lucky numbers abroad. Ang 7-digit lucky numbers mo ay number 32, number 34, number 37, number 17, number 14, number 12, at number 8. At ito naman po ang 6-digit lucky numbers 1 to 25 or 1 to 29 abroad. Kunin mo na. Number 23, number 20, number 9, number 5, number 16, at number 22. Ayan. At ito naman po ang 5-digit lucky numbers ay 6-digit 0 to 9 muna tayo. 6-digit 0 to 9 mga kalaki, kunin mo na, narito na. Number 6, number 1, number 7, number 2, number 8, at number 5. Ayan. At isunod na po natin ang 5-digit lucky numbers abroad. Ang 5-digit lucky numbers abroad mo ay number 30, number 27, number 23, number 15, at number 11. Ayan. At syempre, nabigay na natin ang mga lucky numbers abroad. Dito na po tayo sa Pilipinas mga kalaki, kung saan naglalakihan po ang prices ng mga lottery Pilipinas. Ayan. Bago natin ibigay, dapat po sa mga masusugid nating mga followers dyan, dapat po nakapollow po kayo sa mga legit na account namin ha, para makatanggap kayo ng mga lucky numbers araw-araw at oras-oras. Hanapin po kami sa Facebook. Ayan. I-type niyo po ang Facebook. Hanapin niyo po Red Parunquin. Tapos, i-check niyo po yung followers. Dapat po ang Red Parunquin na makikita nyo, merong 317,000 followers. Check kami po yan. At meron po tayong second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako na may picture namin ni Lola Carmen at meron pong 50,000 followers. Ayan, at Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook. At meron po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na meron pong 16,500 followers at syempre TikTok. Meron po tayo sa TikTok na 423,000 followers. Ang dami na, no? Maraming maraming salamat po sa mga manonood na talagang nasumusubaybay po sa amin na naka-follow. Diyan po kayo sa mga legit na account na yan, humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest, magpa-code. At pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng video at heart ng heart mga kalaki, automatic po basta naka-follow, ha, basta naka-follow, bibigyan kita ng lucky numbers. Promise yan. At ginagawa na natin yan sa marami nating mga followers na talagang naka-follow po mga kalaki. At syempre po, tandaan nyo po, ang lucky numbers po namin libre, wala po itong bayad. Araw-araw nyo pong panoorin sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months naman po ito. Kami po ang mamimigay sa iyo na mga tatayaan mo sa loob po ng 3 months mga kalaki. Kaya sa mga interesado, message na po kayo. Make sure po na makakausap niyo po ako bago po kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako po at hindi po ibang tao mga kalaki. Di ba? Wala namang pilitan to eh. Malay mo naman kapag natutukan kita, di ba? Yung na-code ko yung mga birth month, birth year mo, eh, isa ka pala sa masugid naming taga-subaybay, eh manalo ka rito sa private consultation, di ba? Kaya mga kalaki, huwag niyo pong palagpasin ang pagkakataon na ito mga kalaki. At sa mga interesado po dyan, message na kayo sa messenger ko, tatawagan ko po kayo. At ito na po, ang 6-digit lucky number 642. Ang 642 mo ay number 25, number 31, number 39, number 37, number 24, at number 18. Ayan po mga kalaki ang 6-digit lucky number 642. At ito naman po ang 645. Number 26, number 38, number 41, number 20, number 5, at number 23. At ito naman po ang 649, number 27, number 13, number 19, number 35, number 44, at number 12. At ito naman po ang 655. Ang 655 6-digit lucky numbers mo ay number 31, number 30, number 22, number 25, number 16, at number 7. At ito naman po ang 658 6-digit lucky numbers. Number 19, number 37, number 42, number 40, number 24, at number 8. Ayan, kompleto na po mga lucky numbers, mga kalaki. Takbo na sa mga suki nyong outlet at make sure po na naka-rumble po ang mga lucky numbers natin na 2-digit, 3-digit, 4-digit lucky numbers, mga kalaki. At syempre po, 3 days po ang mga lucky numbers natin bago po natin palitan, mga kalaki. Kaya ano pang hinihintay mo, mga kalaki? Tutok na lagi sa ating mga vlog. At syempre po, mga kalaki, ang mga lucky numbers natin na yan na wag na wag na wag na wag niyo po agad bibitawan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po tayo sa Agustin family po ng Occidental Mindoro. Wow! Ang layo. Hello po sa mga Agustin family. Maraming maraming salamat po dyan sa mga taga Mindoro. Hi! Magandang tanghali po sa ating lahat. Maraming salamat po sa panonood. At syempre po, manalo, manalo, manalo tayo. At ito po, oh, ang mga tricycle driver naman po ng Pasig. Hello po sa mga taga Pasig. Hello po, Ma'am Weng. Ayan sa Pasig. Hi, masugid nating followers yan si Ma'am Weng. Sa mga tricycle driver at sa mga jeepney driver po sa Pasig, saludo po kami sa inyong lahat. Maraming salamat po sa panonood. Good luck!